Magandang araw! Ayan mga loves, this is it, pansit. Magtitimbang na naman tayo ng ating mga alagang baboy. Ayan nga, at mahigit tatlong buwan naming inalagaan yan. At ngayon nga ay magiging pera na siya mga loves. Ayan, at pinagtutulungan ng aking mga kapatid. At saka nung kaibigan ng aking kapatid na si Janjan. At saka yung magkakatay ng aking kapatid na si, ano, ayan, limutan ko na yung pangalan, bahala siya kung sino <laughs> siya. Ayan, magtitimbang ng mga loves. Ayan, magiging pera na yan kahit papaano. Ang pagod ay mababayaran na rin kahit kaunti. O, ayan. Ayan nga't nagsipagsiksika na dun sa aming lababo ang mga baboy na yan at nararamdaman yata na sila ay titimbangin na. O, ayan mga loves. Ayan at eh, tinatalian na nila ang isang baboy para sa pagtitimbang mga loves. Yan yung pinakamaliit naming baboy. Ayan, yan ay nagtimbang ng seventy-nine kilos. Okay, maigi nga't nagtimbang pa ng seventy-nine kasi nga ipihikan ang bagal niyan kumain tsaka laging nakahiga. Ayan, oh, putot-putot ba? Pero okay na rin yan. At least ay lumaki pa ng seventy-nine kilos. So ayan mga loves. Tapos ang kasunod naman ay ayang isa na yan na pag-uusungan din nila para matimbang. O ayan, at pinagtatalian na nila. At mamaya-maya ay isasalang na yan dyan sa timbangan mga loves. So ayan, ang mga mga yan ay bihasa na sa pag ano ng baboy kung saan ba tatalian at paano isasa, ilalagay diyan sa timbangan. O at yan mga loves, ang timbang niyan ay eighty-nine. Tama ba ako, eighty-nine? Basta may eighty-nine kasi dyan, may ninety-six, may ninety-three. O ayan mga loves, apat lang kasi yun. At yung dalawang baboy ay iniwan muna nila doon sa tangkal at yun, baka kasi daw hindi maubos na makatay, makatay lahat. Kaya yan ang ginawa, apat lang muna. O ayan mga loves, dyan sa mga baboy na yan, all in all, ay kumita naman kami dyan kahit papano kasi bumenta yan ng nasa kulang-kulang um, ninety, parang ganun po. Ayan, yung partner ko kasi talaga ang nakakaalam dyan kung ano ba talaga yung mga expenses niya kasi siya naman talaga ang may ano ng hanap buhay na yan. So ako nag gumagawa lang ako ng paraan pag wala na kaming pambiling bahog, sinasabi niya sa akin na wala nang pambili, ayan, di syempre alam niyo na minsan nakakautang, ayan, at kahit papano nga sabi ko sa inyo, ay kumikita rin naman kami sa pagbababoy, hindi ganun kalaki at hindi ganun kabilis. Ang mahalaga kumikita tayo at marangal tayo naghahanap buhay, yun lamang.